Hi! Lay, lay, love! Meron na naman kami dumating na package from Tita Chona.
Yes!
Na kung saan, huwag ka maingay, Britney, kay videographer, amang ka.
Yay! Ah, ah sorry.
Di tapos na yung Pasko, ma'am, pero ang dami pa rin binibigay niya.
Tapos yung Pasko, pero ang dami pa rin blessings na binibigay sa amin ni Ma'am Chona. Ang dami talaga nagmamahal sa amin. Ah! Ate Chona, thank you sa Ate Chona.
Thank you, Ma'am Chon.
Kagulo ba kayo mo mag-video, Jipoy? Di yan, ano, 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 ano. Ito, ano ba ito, ma'am?
Sige lang, buksan mo lang kasi hindi ko na alam kung anong laman nito.
Thank you, Tita Chona. Happy New Year!
Basta mga gamit din sa ano.
Corel, Corel gyapon.
I think Corel.
Ay, pag una-una dyan, Britney.
Ay, wala ko nakabaluan na.
Supog ka. Kasi, guys, siya kasi nagsusupply sa amin ng mga gamit na ng mga plato. Ay! Ah, dito, baliktad.
Ayan.
Oo, tingnan natin ang kanyang unang regalo sa atin. Kasi mahilig siya magbigay sa amin ng mga regalo.
Ah!
Why? Sosyal ang aming plato, another Corel.
Diba, Corel? <laughs>
Ang aming bagong pag-aawayan.
Another itatago ni Brenda.
Another <laughs> tag. Alam mo, para talaga, sa totoo lang, ganito, ganito si Rhea, pero ang totoo lang, pag natapos yung bahay ni Rhea, kukunin mo niya lahat to.
Kung ibibig...
Hala, ang ganda ng design.
Oh, yan na yon.
Gagmay.
Mahal pa naman yung Corel, no? Si Tita Chona wala magawa sa buhay, bigay ng bigay ng mga plato. Tapos ilalagay lang din naman namin sa, ano, itatago lang namin sa storage.
Storage box.
Pero pag mayroon kami mga, okay, special occasion, ito ang nilalabas namin. Ito ay plates.
Go for six pieces.
Ano to, platito, plato?
Plato is,
Plato.
Plato na to.
plato gyapon ito.
Maliit siya sa plato, malaki siya sa platito.
Ito, may isa pa.
Ito, ito.
Pareho gyapon na.
Ha? Ba't mo alam?
Pareho gyapon. No, sige lang.
Ah, siya lang pala din gumawa nito. Oh, ito lang din.
Ay.
Lagay lang din natin dyan.
So, bali, twelve.
Same, huwag na natin i-unbox kasi baka masira pa.
Oo. Bali, twelve na siya.
Ito naman ay
Ay, bowl.
Ha?
bowl.
Prep balls.
Set of eight tempered prep bowls with lids. Ala, meron siyang lids.
Ay, goodness.
Ano ibig sabihin ng lids?
Musiga na siya.
Baka may mag-ihaw.
Led yun, tanga.
Aw.
Masiga. Ikaw, nag-a-apply kang komedyante.
<laughs>
Hala, marami na kaming pinggan na Corel. Thank you, Ma'am Chon.
Oo.
Made in U S A talaga nakalagay sa likod.
Talaga? U S A galing yan? Hindi siya made in China?
U S A.
Ah, ito. Ah, ah, kaya may lids. Ah! Lids pala, ibig sabihin ng lids pala ay taklob.
Ah. Ito yung sabi ko, may hinanap akong maliliit na ito, mang nawala doon sa ano.
Hindi, may maliit ako nakita nito.
Nasa taas?
Oo, nasa taas, sa karton.
Ah!
Mga maliit ito, parang saucer siya.
Yun yung hananap ko.
Oo, nasa taas. Kung saan-saan lang kasi mo nilalagay eh.
Pang saucer kasi yun.
Ah, ito para asa man to?
Pwede saucer or kung mag-recipe ka, ka nang mag-cooking ka,
Taklob.
Mga, pwede mo gyapon salad.
pwede na nimo butangan sa ano-ano.
Isang takal na ano. Ah, ito na lang yung gagamitin ko pang diet kasi nagagalit si Kano sa akin pag kumakain kasi ako eh.
Ginoo ko.
Kailangan daw kung mag-diet, kailangan daw itakalin ng cup. Pero six cup at per eat daw.
Ito parang one cup na din siya, yung
Kaya nga, six cup lang lang kakainin ko, sabi ni Kano.
Siyak na ganito, ginoo ko, wag na.
Oo, siya, six ka ganito. Kasi, dati kasi ten kasi ang kinakain ko.
Grabe ka diet.
Sabi niya, bawas-bawasan mo naman. Tapos ginawa kong eight. Ngayon, six na lang. At least nakakap pa rin.
You know, katabang. Pila ka bukmang.
thirty-two. Ang dami niya, oh. eight siya with lids. Umiilaw din siya kasi may lids.
Let's Ay, ayan.
Sabi ni, ano. Oh, ang ganda!
So, ito yung ito yung dumating ngayong araw, Ma'am Chon.
Isa ay tag kuan ay nay taklob tanan?
Ha?
Taklob tanan ay taklob.
Na.
Oo, lahat siya may takip. Para saan man to?
Pwede mo nga, ay, ito.
Parang ang, ang liit siya. Alam mo ba, hindi naman kami mga diwindi, Ma'am Chona. <laughs> Parang, parang Mang Junano yung ano mo.
Saucer nga yan.
Kasi yung plato parang, parang ang liit siya as plato. Mas malaki pa yung mukha ni Inday Katok. Pero malaki din siya sa sauce. Tapos ito na pag kumain ka, tapos you know, alo! Kasi gusto kasi ni Kano na maliit na yung plates ko.
Para makapag-diet daw tayo, maliit.
Exactly, that's why.
Mm, yeah.
Ganito lang daw.
So, yung mga tiyan natin.
Lugay pag ten minutes.
So, ayun na go.
Ah.
Thank you, Ma'am Chona! Next, may darating pa daw na mga box.
Thank you, Tita Chona, for this. May darating na naman, guys.
Thank you, guys. Thank you, Ma'am Chon. More blessings. Salamat, salamat.
Thank you. Okay, pakitago na.
Ito pa isa.
Ah, meron pa pala.
Isa ka sa taas. Wala na.
Ay! Yata. Ay, wala naman di ay.
Hmm. <laughs> Wala di ay. <laughs>
Isa ka na yan or itay. Basta yun yung hinahanap ko.
Oh, nakita ko yung maliliit doon.
Matagal ko na hinahanap.
Pasalamat na.
Sa taas.
Sabi,
Kunin mo yung sa taas para mababa yung video natin.
pwede kasi yun sa ano.
Ginoo ko.
Ano? Sige, sumbay tayo.
Hindi pa ten minutes. Hindi pa.
Wala pa. Wala pa gaya nag five.
Okay na na. So, dumating na pala yung <laughs> maliliit. Para
Nasa
Ginoo ko.
po to sa
taas pala.
Lemon.
Bentusa.
<laughs> Pwede. <laughs> Pintusa.
Ano
Lagay ng pata ng puto, pamputo.
Mao na pang sauce.
Ay, ka na magluto ka mga ana-ana lang ka.
Busy ba?
Garlic, onion, pwede.
Pwede magtak-tak-tak-tak ramang good.
Pwede ra pag human og kuan.
<laughs> Trabaho kay daghan hugason.
Human og tadtad diretso dayon.
Chona, meron kaming ganito. Nag-away pa kami para saan. Ano to? Hulmahan ng puto.
Pwede, pero mabuak na siya og mainitan og ay.
Ito, hulmahan ng puto. Ito, ibabato sa puta.
Gabi akong pinangita ani pila na ko kaadlaw sa pangita kay abi na akong nawa diya sa kuan
Di ay?
Mao na pang toyog soka with lemon
sa taas.
Child soka.
bitaw.
Nagignan ako si Ma'am Chon nawala Ma'am Chon oy wala na ko kabalo <laughs> sa nawa.
Hindi mo di ay?
Mm, kay ana ni siya wala lagi ko kita nga gawas ninyong inani or gigamit ko.
Nakita ko mo sa taas.
Nawala dito sa akong gibutangan.
Kasi butang ana.
Ako ba nagtago diha so murag nasaka sa taas.
Nagabot sa kwarto.
Kato siguro time nga nang hipos ta diha nga.
Ginoo.
So that's it.
Kaog igit.
Ay pa pa lang.
Muna, oy. That's it.
Something.
Thank you so much.
Mana, thank you, Ma'am Chon.
Maraming maraming salamat, Tita Chona.
That's Chuchay.
Ayan, meron ulit tayong package from Tita Chona, gapon ni Jay.
Ma'am Chona. <laughs>
Ma'am Chona. Ang dami na namin package, Ma'am Chona. Ha?
Kahapon pa nga tong yung isa, di ba?
Magbibenta na talaga kami dito.
Eto, nauna pala to dumating.
Doon sa isa.
So, may pa, may akin daw dito.
Hala.
Hello!
O D I.
Ano to?
Mo daw ah, excited po si Ria.
Ah!
Oo, excited ko.
Ah, puro karton. <laughs> Charot lang.
Naman.
Kasi naglata ng mga
Merong ano daw dyan, pang sabaw for hinaguan.
Ha?
Pulang, ano siya, may lid din siya.
Bowl.
Lid. Parang siyang tasa, pero
Nakakasakit kayo.
I think yan may
Yawa ang lagsik sakit ka.
Yes.
Yes.
Yes, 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 yes.
Ginoo ko. Ayan.
Ah!
Ay!
Ayan na yun.
Big cup.
Ay, ma.
Thank you.
Amag.
Hala.
Pang ta pang sabaw daw pwede ay sa pang pangsabaw talaga yan siya, ma.
Pang, oh, pwede na na siya pang sa.
Pang ano to ni Ansing, pang kape.
Mm.
Mahilig si Ansing.
Ayan oh, may takip.
Ay, may takip din siya, may lid.
Ah.
Ang laki.
Oh, cute niya. Grabe, hindi na
Nice kayo.
Nice siya.
namin alam paano to gagamitin.
Your favorite color?
Itago na. Ay, bibigyan ko siya nito.
Red.
Huh?
Ay!
Green man iyang
Hala.
Kano.
favorite color ano.
Red man din.
Kano man.
Kano man good.
Karon naman na siya nag-change kay
Gusto mo gyapon akong red. Nagkuhan lang. Pag-react mo. Red ba gyapon sa balay ko. Tanaw na ko itong mga kuan sa balay ha. Akong kama, di ba?
Nice kaayo na.
Gray ang paborito, black.
Imong si Papa Bear o si Baby Bear.
Ha?
Red.
Ha?
Eh?
Ah.
Feeling ko tong ano to dumating New Year.
Ewan ko Wala to nung New Year, oh.
Di ba Ford pag-receive nimo ani?
Hmm.
Ba?
Ako may nagbisita niya.
Panigot na na Brett electric pan Brett.
Ipatubang ba, Brit?
Ito naman ay...
Patubang, Brit.
Wala nyo ka na to.
It's a kawali. I think.
Tamo kay Korea kami na.
Huh?
Ginoo ko naguna-una.
You know.
Oh, di ba? Yeah!
Ala na ibla siya tiil.
Tamo kay Korea.
Akin yan.
Ah, sa'yo to.
Ay,
Ah.
Alay!
Pantog di
Bandog ra di
Bakit walang hawakan?
ay.
ay.
Ila
Ah.
Pantog di ay.
ilalagay
Bandog ra di ay.
Kaya pala alam niya.
pa yan. Nasa loob. Oo, alam ko yung akin. Eto pa, ma'am. Ikaw na magbukas, ma'am, kasi para you can do your honor.
Umalis ka na, meron ka na eh.
Tabang mo iya sa pikas.
Ito naman. Meron ka rin dito?
Tamo kay apon yana, dahil kutsara iya diyak, I'm sure.
Hindi, mga green na pots na ano, set
Ah.
Ba't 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 binubuksan?
daw siya.
Ba't mo vlog to? Alam mo pala lahat.
Ginoo ko.
Di kasi nga, na, i, ano na yan ni Ma'am Chona.
Ria. <laughs>
Ayan.
Ah, ito nga.
Ayan kang Ate Ria. Eight pesos ko per set.
Sa'yo, sa'yo din pala to.
Ayan din, oh.
Ba't ako nagpa-vlog?
Di, ito lang atin.
Ay, Korea na yung gyud.
Sa'yo.
Dili, sarap ko. Kabalo na siya.
Sa kanya pala lahat.
Thank you, Ma'am Chona. At least meron na din akong gamit sa bahay. Diba?
Di mo naman may gigamit?
Luma na, luma man kasi.
Ah!
Ay!
Same.
Another cup mug.
Another! Alam, dami pala neto.
Anim lang. Ay, walo.
Walo.
four plus four, eight na. So, eight na yung ganito.
Ito ay...
Grabe, oh, ang lalaki, oh.
Thank you!
Ginoo ko.
Cellphone na ba?
Ah!
Parang alam ko yan.
Bombilya. Ay, Ginoo.
Additional yung nawala na sabi ko nawala na.
Ha? <laughs> Gidungagan di ay saucer.
<laughs> Nag-order pa si Ma'am Jonah.
Nag-order si Ma'am Shona ng ganito. At takasan, takasan ng puto.
Lagayan ng toyo. Ha?
Taksanan sa puto.
So, bali dalawa na yung ganito mo.
Ang dami natin ganito. Ay! Ito na yung paborito ni Rhea. Buksan mo na, sa'yo yan eh.
<laughs>
<laughs> Ikaw na! Sa ono.
Ate Mana, saan dito yung stainless? Ginoo ko.
Ano yan daw niya, ma'am? Parang,
Ay, dapat kinabimbo to kasi bago yung bahay nila.
Malita?
hindi. Akin yan.
<laughs> Hindi.
<laughs>
Hindi, hindi, akin yan.
Naka-hindi siya, oh. Hindi.
Excited naman si Rhea gamitan.
Oo, kasi wala talaga akong mga ganyan sa bahay.
Ay! Alam, bakit green? Bagay ito kinabimbo kasi nga colorful yung bahay nila.
The nice and color. Nice and color.
Ano, tsada kaayo.
Oh.
Ay,
Ah.
ang laki niyan sa picture tingnan, pero ang cute pala niya.
Oh, cute niya, oh.
Ah.
Tsaka rubbers.
Oo. Ah.
Oh.
Pandalawahang tao na sabaw.
Oh, meron din siya.
Laki kayo. Ay, hindi bagay sa
Tada nila.
Wow.
farm, mang.
Tada
Lutuan ba to?
Yang hawakan ana, wala?
nila ila I B kay bagong balay ila I B.
Hindi siya lutuan.
Sayang hawa.
Ah.
Hindi siya, wala siyang hawakan eh.
Ha?
Na,
Ano lang siya?
Ang sabaw man na.
katong i-clip-clip
Ay,
Ang pansit
ra.
i-flip.
naman na.
Murag
Ala,
Ay, clip lang siya.
i-clip ra.
sosyala.
Ala.
Ah, social.
Wala siya siya.
Ala.
Tanga, naghanap tayo ng panggupit kay Chuchay.
Ala, nice kayo.
Ah, eh?
Ala, okay. Kada ba?
Bayat! Removable!
Yan na sa Japan.
Siya.
Ala.
Nan ala.
Ala.
<laughs>
Mer, Nenita.
Gilabay.
Nan non-stick pan pa jud siya.
Gilabay. Gilabay. Tsada siya kayo.
Ala, salamat kay Ma'am Chon.
Social na kayo. Magkaon si Mark Kani. Ah!
Rhea, bawal ba yun nasa kalayo ha nga kuan kahoy?
O, parang, parang
Wala man mo wala man mo ikuan kalan.
<laughs> Wala man ka.
induction man ata ni, no?
Mga mga electric
Wala man mo kalan. Wala kayo mo kalan dinhi na muna
Wala mo sa oo.
Uy,
yan.
Pwede pod sa electric
naa.
mga
So, ay,
stove.
electric stove.
wait.
Electric stove ano.
Wala man mo kalan.
Hindi
Ah, wala ila.
Wala man mo kala kahoy man ninyo Rhea.
yan bagay dito kasi malak maramihan yung niluluto ninyo.
Kahoy ang nilulutuan nyo, hindi bagay sa bahay nyo.
Hindi, dyan na na.
Bayot na bali. Bawal sa inyo luto bulad naman mo ipaninda.
Baylo ano kasyag.
Ila I B mga tulo ila I B.
Magluto kag bulad lugar kanyo.
Mag-order na lang tayo, ma'am. Thank you tayo, Ma'am Chana!
Thank you, Ate Jonah!
Chana kaayo, as in, more blessings sa imuha and more.
At dahil dyan, itatago na naman to ni Rhea.
Oh, syempre, tatago ko to.
O, hindi mo pala gagamitin. Namin na to.
Gamitin ko to sa bahay, ma'am.
<laughs> Dili dili jud siya pa.
Ginoo ko ka. Wala mo may kalan.
<laughs>
Prituhan lang niya bulad ning baligyan ni tata.
Yay! Yes, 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 yes.
Thank you, Ate
Thank you, Ma'am Chon.
Thank you, Ate
More blessings,
Jonah!
Shona, Tita Chona.
Mawa Chup Chup.
Sana kaiya? Pwede mo hawak-hawak rin.
Cute man. Pero dili siya pandaghan. Kumbaga, pang for family, ana, dili siya bagay
Bayot.
Good for two or three.
sa pandaghan. So, pang, ano ra gid siya?
Three, three.
Bayot.
Pang small family.
Pag-alot. Init siya kaayo. Ana.
Tsada siya.
Tapos pwede siya malaklak.
Yeah.
Dili sad siya malamisa kanang
Pag gusto mo siya pindot.
Wait, first time ako nagkaganito.
kung walay sudlanan sa sudan nga.
As in, dahil kay Ma'am
Pwede din siya pang nail cutter.
Jig-jig tuloy, no?
Ay, sana all. Ayan na.
Pangit ang kuan te.
Sabi pa ni Ma'am Sang, meron daw akong coming na Corel for me daw sabi.
Ito, baka itong sa sampot. Alo!
Nagchat si Sita. Nagpariya, nagkurel din sa balay na. Isa rin nag... Siya naman ko naghatag ana, no? Limpyo na diya, Ria.
Yay! Thank you, thank you, thank you!
Mura man ang vlog. For the love.